Sino aminado, kung maibabalik mo lang again yung panahong lumipas sa buhay mo, gusto mo maibalik? Panahong kasama magulang mo, panahong kasama yung asawa mo, panahong kasama yung anak mo, panahong kasama yung mga taong mahalaga sa'yo. Alam niyo po, kasama yon sa mga gustong-gusto sana natin maibalik sa ating buhay eh. Pero iyon yung realidad eh. Pag lumipas na yung panahon nila sa buhay natin, hindi na naman yun maibabalik eh. Totoo po ba yun? Pag lumipas na yung panahon ng buhay ng iyong asawa, ng iyong magulang, ng iyong kapatid, ng iyong anak, wala na talaga yon. Hindi mo na maibabalik pa yung panahon na yon. Ano pinapakita rito ng Panginoon? Una, madalas natututunan lang natin ang isang bagay pag sobra na tayong nasasaktan o nasaktan. Totoo po ba yan? Minsan, natututunan lang natin yon. Ang isang bagay, pag sobra-sobra na tayong nasaktan.